Sa akin, boss, naligo ako doon. Hindi, di ba?
Dito ka mag-umpisa mag-dive.
Hindi, hawakan mo nga sa kanila.
Saan dito? Naligo ka?
Huwag mo papa mo, gago.
May bato rin kasi dyan eh. Nik-nik. Eh, una ka.
Hindi, ikaw na. Talong ka.
Dito na ako.
Sige, una ka. Ligo na tayo? Di bali na.
Gago, kita pa ni ano.
Pero ang baho talaga, nakapak talaga kasi ng tayo. Gusto ko maligo eh.
<laughs> Maligo ka na.
Maligo na ako.
Oo.
Uy, may pumapayag dito.
Pagtalon, lumubog yung ulo sa ilalim. <laughs> Hindi na naalis.
Nakain ng bora.
Wala na, bato ko. Esme, ulit, Esme!
Ano nga?
Ulit nga. And
Sa'yo lang yun.
yan, ano.
Ba't yun ah? Baka makita ko dyan.
Couple.
Kaway-kaway lang, kaway-kaway.
Upload din, upload.
Yeah.
I-upload mo yan?
<laughs> Oo, sa YouTube.
Nako, dapat di mo na ako sinama ko. I-upload.
Ayaw mo sikat?
Wala na pa ako.
Hi, Karen!
Kinikilig na naman ako, ate. Yawa ba? Dito pa tayo. Dito tayo. Yawa ba?
Vertical eh.
Lakda eh.
Si Ryan Bang. Hindi ko nakita si Ryan Bangs, ano lang.
Cute, malalagyanan.
Nasaan yung kapatid ni Ryan?
Panty ka lang, Karen?
Lagi mo yung ginawa ni Kit eh. Hindi ko sino.
<laughs> Tanga-tanga.
Parang buntis. Napatingin talaga ako. Nako, bad trip na naman ako. Grabe, uwi ka agad. Ayun nga, pero maligo talaga, putang ina, hinayop ako.
Ang layo.
Sarap kaya maligo dyan. Diyan ako nagkasakit sa 3 linggo eh. Tuyo-tuyo ako, putang ina. Natulog.
Nog, salto na!
Kaya rin ako. Ngayon pa, hindi kasi nakakaya maligo kasi binata na. Puta ka na galing din, oh.
Dang. Eh.
Layo.
Lakasan mo, Nog!
Sigme.
Tangina yung dagdag logic.
Gago Sigme, magaling yan. Tinan mo. Una ulo yan.
Meg, me.
Gago Sigme, magaling bumartikal. Tinan mo.
Hindi ba?
Tangina mo.
Pangatlo na ka.
Gago nakakabuti.
Bobo.
Ay, no, si Rudy, no. Oh, ang ganda ng bagsak, no.
Gago, kasama ka sa video.
Why?
Kaya kasi pangit ang sinturon eh. Ang ina, angas no, tumatayo-tayo talaga eh.
Ang ganda ng bagsak niya eh.
Sino mo si Igme, oh! Oh!
Oh!
<laughs> Ang galing ni Igme, nakita mo? Yon, gangster, ito na lang palit tayo.
<laughs> Toink!
Ano mo, Selen?
Sarap pala mag-dive dito, no?
Kokotongan kita!
Titignan ka, no?
Ayun, ang galing talaga ni Odin, oh. Tangina mo na nakakaingit.
Ayan na si Igme! Ayan na si Igme!
Ikaw nga, Jo. Tabling ka nga, Jo.
Ayoko nga. Oh, bobo. <laughs>
Gagawin tuta! Malunod!
Patay!
Toink!
Gago. Lunod, lunod si Igme. Umahon agad.
Gago, puta! Niluglog, kinakabahan.
Ginog.
Kabado!
Sino mo naman si Igme, alis ka dyan! Putang na, puro ka na papogi!
Toink! <laughs> Si Raul ang bata.
Me! Vertical ka nga, Noy.
Toink! <laughs> Hindi umiikot. <laughs>
Me, malapit na! Makakaikot ka na!
Unti na lang, Me! Lapit na, unti na lang!
Sinasapat talaga putang ng laway yan. Galing sa ilog, yung babasa ng sigarilyo.
Sige, malapit na, me.
Payo, iyo!
Eh!
Kala mo makakaikot na talaga, no?
Si Nunoy yan, marunong yan. Sabi galing sa ilog, tayong dalawa.
Marunong si ano, Nunoy.
Ay, ito nga sabi ko sa'yo, suotin mo, hindi magagalit si Romel ito. Suotin nga lang muna eh. Balik nga lang mamaya.
Zero, gago. Taka na, dehado yun, ah. Ayun na, yung malupit.
Ayan na si Igme, ayan na. The best.
Ito naman si Igme.
Reggie!
Bang! Putang ina, patay ka ni Miroy! Ka ni Miroy, mamamatay ka, hindi ka lulumutang!
Ano yun, Sigme?
Lo!
Ayun.
Grabe yung bata, ang tibay, no? Ano?
Nakapanty nga eh.
Nakapante nga lang yan eh, parang...
Niram pala sa nanay niya yan.
Go, Jay!
Nakapante lang yan, gago.
Bakla ang puta.
Nakapante lang yan, Choy. Ayun o, si CJ nakapante rin. Patay si CJ! Muntik na, buwis buhay!
Wow, na-perfect na CJ, ah.
Naka-perfect ka! Yaban! Tangina mo!
Yung panty daw ni ano. <laughs> Ang ganda God, parang ito.
Sino pa ang mabait?
Bagay, yellow.
Lang, dapat ang Pinas lang, dapat niya lang.
Tapos dalawa sila nalaglag, oh.
Pitch, maganda pitch.
Lakas mo ng gano'n, oh.
Pati ko tatalon.
Boom! Double tap.
Si Panjel masarap ipit.
Yung, Igme, puwet mo, kita na!
Be, ganyan ka rin, be.
Toy! <laughs> Ay, kigay.
Hindi, oh.
Angas pala sa'yo, naka Jordan eh.
Chongke! Buwis buhay ang puta.
Saan? Putang ina mo! Balik mo yung dingis! Kala ko nagchongke si ano. Ito, ang bata. Chongke ka?
<laughs>
Ha?
Tigme, bebe.
Ikaw, hoy, naninigar ko na raw ah.
Oo, kasama niya yung mami niya. Ganda naman pala yung mami niya.
Tama na yan, Joe. Maubos yan. Ako. Ay, maubos. Ay, Diablo! Ang sarap kaya maligo.